Bella Flores swimming. Bella Flores biking.
Ano ba yan?
Interview with the actress, Bella.
Kasi nung araw, gusto ko talaga mag-artista. Eh, hindi naman ako pwede maging leading lady. Nakita mo naman, no? Ang tapang ng dating ng face ko, di ba? <laughs> Oh, naisip ko tuloy. Walang bida kung walang kontrabida. Sabi ko, ako yun ah.
Pero paano niyo po nagawang maging magaling na kontrabida?
Kasi noon, bitter ako sa mundo. Lagi ko na lang iniisip yung mga taong they deserve pain. Dapat sa kanila parusahan. Dahil ako, pinarurusahan din naman nila ako ah.
Meron pong nananakit sa inyo?
Yes, yung mga taong nananakit sa akin, sila lang ang lagi kong iniisip. Kaya gumagaling ako sa aking pagkakontrabida. At kung sino yung taong nananakit sa iyo, siya ang dapat mong balikan. Siya ang makakatulong sa mga artistang gusto magkontrabida. Tanungin mo nga sarili mo, sino ba yung nakakasama mong nananakit sa'yo na hindi, hindi mo kayang patawarin? Lesson number 2. Keep your friends close, but keep your enemies closer. Lesson number 3. Gusto mo bang bigyan ng kaaway mo ng isang matinding hinagpis at pighati? Dapat mo lang malaman kung ano importante sa paligid ng kanyang puso. Kasi yan ang dapat mong agawin, nakawin, at sirain. Hoy! Lesson number 4. Huwag kang maawa sa kaaway mo. Dahil ang tunay na kontrabida, ha? Hindi ito marunong maawa.
Improving, ma'am. Pero kulang pa.